Kailan?
Ewan ko.
내 배였어. 이상하지?
Kung kailan siya ano.
솔직히 너 말이야. 누가 좋아해
Wala man sinabi.
그것도 이상했어. 고아원에 나보다 더 어리고
Okay lang kung sa Shopee nito mag ano.
말 잘 듣는 애들 많았을 텐데. 난 말도 못하고 말도 더럽게 안 듣고 그랬는데.
Yung yung design ba niya, yung dito oh. Yung katulad ng tiningnan namin
한번 목욕 한번 씻고
ni mama mo. Tapos doon daw oh.
마루 밑이나 창고 속으로 기어 들어가면 한숨이라도 나오지. 여기는 꼬질꼬질
Ito oh, siya nga design oh.
근데 왜 데리고 왔어?
Sa ano, market.
내가 안 데려왔어.
데리고 왔잖아.
난 그냥 기다렸지.
Shopee market. Hindi sa ano, mas bakit mas mababa ang presyo kaysa
기다렸는데
내가?
nag ano na Shopee.
네가 내 옆에 왔고 네가 먼저 내 손을 잡았지.
Ito oh.
그래서 같이 온 거야, 우리 집에.
Baka piki naman siguro sa ano. Iba dito sa may ano ng Shopee.
기다렸다고?
그럼 사실
Bakit hindi siya nag-ano?
더 기다릴 수 있었는데 이모 생각이 더 걸렸어.
Medyo mura. Ba't sa TikTok? Yung nagla-live.
영신이가 그렇게 좀 없잖아.
Hmm? Hindi mo maintindihan na luya o
울지 마. 아빠 속상해.
yung luya at saka yung
잘못했어.
ano, yung tea na namimix. Ganito sana na design, no? Na inano ni mama mo. Gusto niya yung pang tiyan.
오셨습니까? 이 누추한 곳까지 오시니.
Hmm.
처음엔 지하 창고에 가두려고 했는데 그 장소가 마음에 안 든다고 아주 난동을 부렸어. 그래서
Tapos, yung inumin ito sa Indonesia,
Ba Malaysia.
Malaysia. Bakit hindi naman ang Malaysia? Hindi naman ganun ang sulat ah.
Malaysian yan.
Ang Malaysia, Chinese naman ang ano sa Malaysia.
Hindi ah.
Ano hindi? Chinese.
Magkaiba. Layo.
Magkaiba. Pareho lang.
Tignan mo, tignan mo nakalagay doon, Malaysian.
절친이라고 계속
Malaysia yung ano, gumawa.
다들 자리 좀 비켜줄래?
Ang layo eh.
Layo. Hindi nga ang Malaysia, Chinese yan. Kasi galing yan sila, galing din yan sila ng mainland China. Kaya nagkakaintindihan nga sila pag nagkaharangan sila nga nagkainitan ang China at saka Taiwan eh. Kahit nga sa Batanes eh. Yung salita ng Batanes halos, oh, ang Batanes sakop ng Pilipinas, pero tingnan mo yung ano, Batanes, ang salita, hindi ko nga maintindihan kaya may pagkahalong ano, pagka-Chinese.
네가 힐러라고 했어. 저 친구들한테. 저번에 내 집에 숨어 들어왔던 것도 너야.
Kasi yung Taiwan nga magkalapit at saka yung ano, Batanes. Sabi nila mga ninety kilometers o isipin mo yung ninety, parang ito lang at papuntang Pampanga.